Mahigpit na ipinagbabawal ngayon ng Bureau of Corrections o BuCor ang paggamit ng mga social media platforms sa loob ng kanilang mga tanggapan at sa lahat ng bilangguan na nasa ilalim ng kanilang pamamahala. Ang mga hakbang na ito ay pinatupad ni BuCor Director General Gregorio Catapang Junior bunsod ng mga ulat na malaking bahagi raw ng drug trade ay nanggagaling pa rin sa New Bilibid Prison. Sa statement ng ahensya nitong Huwebes, November twenty-one, hindi na pinapayagan ng kanilang mga opisyal at kawani na gamitin ang kanilang oras sa pag-access ng mga social media sites gaya ng TikTok, Facebook, YouTube at Instagram. Kasama rin sa bagong patakaran ng pagbabawal ng paggamit ng mga cellphone sa loob ng piitan sa buong bansa. Saklaw ng naturang kautusan ng lahat ng commissioned officers, non-commissioned officers, mga civilian personnel, mga bisita at sino mang papasok sa BuCor headquarters at mga operating prisons at penal farms o O P P Fs. Bagamat batid ni Catapang na maaaring magdulot ng hindi pagkakasundo ang bagong regulasyon, ipinaliwanag niya na makatutulong raw ang hakbang na ito upang matigil ang lumalalang problema ng ilegal na kalakalan ng droga sa mga bilangguan. Aniya, ang mga personnel na sangkot sa hindi otorisadong paggamit o pagpasok ng cellphone ay sasailalim sa administratibo at kriminal na parusa. Imbes na cellphone ang gamitin, iniutos ni Catapang ang pagbili ng mga two-way radios bilang alternatibong kasangkapan para sa komunikasyon. Inutusan din niya ang mga superintendents na paigtingin ang inspeksyon sa lahat ng entry at exit points upang maiwasan ang smuggling. Bukod dito, ipinag-utos rin niya ang regular na pag-check sa mga pasilidad, random inspection sa dormitoryo ng mga bilanggo, gayon din ang work area ng mga kawani ng BuCor para tuluyang makumpiska ang mga prohibited devices. Ako si Karen Maurilio para sa C L T V thirty-six News.